Ito na naman ang aking kwento sa inyo bilang isang OFW nga dito sa HK at ito magbibigay na naman ako ng tips and advice sa inyo. Tulad na lang ng iba, marami nagrereklamo dahil nga ang kanilang amo, binibigyan daw sila ng kanilang ulam na nga frozen na pagkain. So minsan wala tayong choice kundi kainin din natin yan. Pero kung afford nyo naman bumili ng sarili nyong pagkain, pwede kayong bumili kasi minsan may mga sadyang ganyan po talaga amo. Naranasan ko dati yan sa aking kapitbahay. Alam nyo, ang amo nila mayaman. Pero Diyos ko, sobrang barat ito. Ang pinapakain sa kanila, frozen na sausage, frozen na dumpling. Eh tayo, hindi tayo sanay sa ganung pagkain. Di baling tuyo na lang o gulay ang ating kakainin, ganado pa tayong kumain. So ang nangyari doon, si Kabayan nag-complain yun sa agency. So ang agency wala rin naman nagawa. So ang ginawa niya, nagtiis na lang siya sa loob ng 2 taon matapos ang kontrata niya. Hindi niya maintindihan sa mga amo niya. Minsan pag kumakain daw sila yung mga amo lang, masasarap at puro sariwa ang mga pagkain ng kanilang amo. Pero yung sa kanya na binibigay sa kanya, bakit ganun daw? Puro frozen ang binibigay sa kanya mga pagkain. So nagtataka siya, bakit ganun? Eh minsan kinumplain niya na yon sa kanyang agency, bakit hindi na lang siya bigyan ng food allowance para kahit papaano, eh siya na lang bibili ng sarili niyang pagkain. Pero ang suggest ng agency, binibigyan daw siya ng mga masasarap ba na pagkain ang pakainin ka araw-araw ng noodles, instant noodles, frozen sausage, frozen dumpling, lahat daw is frozen. So anong mabibigay na healthy yan? So minsan, wag na lang po tayong magtaka. Minsan, kahit anong ingat natin sa sarili natin, minsan dito tayo nagkakaroon ng sakit kung hindi natin iingatan dahil sa ating mga kinakain. Pero kung kaya nyo nang afford na bumili ng pangsarili ninyo, so bumili na lang kayo ng pangsarili ninyo para at least makain ninyo ang gusto nyo. Kaya ang payo ko sa inyo, kunting tiis lang. Once na natapos nyo ang kontrata ninyo, basta natapos ninyo, may chance kayong pumili ng amo nyo na gusto. Pero susuriin nyo muna yan kung talagang totoo ba ang sinasabi nila. Kasi minsan sa mga interview, magaling sila magsalita, pero deep inside, sa katotohanan, hindi mo ba makukuha. Makikita mo yan once na nakasama mo na ang iyong amo kung ano ang pagtrato sa inyo. Minsan, may maganda, totoo, minsan hindi naman totoo ang sinasabi nila, kabaliktaran. Kaya ang payo ko, maging masuri sa susunod pag once na maghanap kayo ng amo. Marami pong amo at marami pang amo na mas mababait. Hindi lang po nag-iisa yan. Minsan nagkakataon lang talaga, nakakahanap tayo ng hindi magandang amo. Pero hindi po yan hadlang para tayo ay sumuko. Kaya anong man dumating sa atin, tuloy lang po.